Bolt. Ayaw mag-bolt ah. Bolt. Ayan, may tarantula dito sa likod namin. Hindi ko alam kung anong klase, Lods. Parang gusto ko siyang alagaan. <laughs> Nakakamiss mag-alaga ng tarantula. Papatay-patayan lang siya. Ayan, ang bilis oh. Bolto siya. May mga ano din dito, mga anay oh. Lalaking anay oh. Aanayan yung tarantula dito. Aampunin ko lang siya ng ilang araw lang naman, Lods. Babalik ko din dito. <laughs> Nakakamiss lang mag-alaga. Ayan oh. Diba? Isang dwarf na tarantula siguro to guys. Ayan. Pan natin. Hindi ko ilalak tong takip kasi wala siyang ventilation. Nandito siya, Lods, sa mga sapot sa ilalim ng drum. So pag-angat ko ng drum, ayun oh, kita niyo yung bilog na yan oh. Pag-angat ko ng drum eh, nakita ko may tumakbong tarantula. So ayan, yan yung kanyang bahay sa tabi ng mga anay, mga Lods. Ang daming anay dito. Total guys, eh, nag-video na rin lang ako. Update ko na rin kayo dito sa ating linis Schizoo. Kasi dito sa area na to, ko planong mag-start ng reptile keeping ng kapag mag-outdoor na ako ng reptile keeping. Ayan guys, <laughs> may bago na naman ditong snake shed. Mahaba siya. Parang sariwa pa to ah. Parang buo yung kanyang shed. Perfect shed. Haba niya. Check natin kung anong klaseng shed to. <laughs> Parang expert naman ako eh, no? So, shed ng rat snake kaya ito mga lods. Sa mga expert dyan, ayan oh. Paki-identify na lang mga lods. Hindi ko alam kung cobra o rat snake. So, nandito lang siya. Nakapatong lang dyan. Talagang maraming pag-alagalang ahas kapag sa mga agricultural farm eh. Kaya gusto kong malinisan tong ating kapaligiran eh, para walang masyadong babahayan yung mga ahas. Ayan guys, kita na yung bahay ng kambing. Dati marami tong saging na nakatayo eh. Hirap pag hindi ka sanay sa bukid. Itong mga saging na ito eh, alisin itong mga to. Yung bahay na yan, bahay ng mga kambing yan. Pinagpuputol na namin, pinagpuputol ko na. So, ayun guys, medyo umaliwalas naman na dito sa area na ito. Yun paunti-unti ang linis. Kasi meron naman to guys, itong maliit na facility dito. Kung sakali, ito muna ang lilinisan ko. So, indoor setup na tayo dito. I-release ko na muna siya guys. Kasi yun nga, bawal-bawal mag-keep ng mga ganito. <laughs> Dito ko siya i-release sa lumang kulungan ng aso. At least may lilim dito. Tsaka may mga ano din dyan, mga insekto na makakain niya. Sakto, may paparating na bagyo. Bagyong Enteng. So dito muna siya sa lilim para di siya masaranta ng bagyo. Bolt ka na. Nakakamiss maka-witness ng pagbubolt ng tarantula eh. Bolt. Ayaw mag-bolt ah. Bolt. Yun. Bolt. Yun. <laughs> Magkabaw na siya doon. Meron pang isang drum dito. So panigurado sa silong ng drum na to eh, mayroon ding mga insekto or invertebrates na naninirahan. Check natin mga lods.
Hmm, anong meron kaya dito? Walang sapot ah. Mga langgam lang. Yan Lods, merong isang millipede dito. Nag-iisa lang siya. Sing-sing pare, tren-tren. Nag-curl up na siya para protektahan yung kanyang underside tsaka yung kanyang head. Ayan o. Nagising na siya. <laughs> Bumuklat na siya. <laughs> Lagyan natin dun sa colony ng ating mga millipedes. Ayan sila. So itong loner na millipede sa ilalim ng drum, eh, lagyan natin dito. Para may kasama siya, no? Parang tayong tanga. Ayan na siya guys, oh. Ayan yung maliit no. Pinuntahan siya ng malaki. Sino kaya itong bago dito, sabi niya, no? Bagong salta. Ayan, no? At yun nga guys, umuulan na dito sa amin. Yan, paparating na si Bagyong Enteng. So keep safe sa lahat. Huwag kayong magpapalubog sa baha. Ingat lang palagi guys at pagdasal natin na lumayas na agad tong si Bagyong Enteng. At yun guys, chill-chill pa rin tayo pero yun nga, doble ingat.